Labis ang panghihinayang ng isang magsasaka dito sa lungsod ng Cabanatuan dahil sa nangyaring pagkawala at pagkatay sa kanyang alagang kalabaw. Sinabi ng may-ari ng kalabaw na si Honorio Agol Pascua na residente ng Bakod Bayan, Cabanatuan City. Isinuga niya ang kanyang kalabaw noong May 7 sa kubo sa kanilang bukid. Ngunit kinabukasan daw ng bandang alas 5 ng umaga, wala na ang kalabaw sa pinagtalian niya dito. Kaya agad silang naghanap, subalit hindi pa daw sila nakakalayo ay natagpuan nila ang kalabaw, pero kinatay na ito sa may bahagi lamang ng irigasyon ng Bakod Bayan, halos 1 kilometro lamang ang layo sa kanyang bukid. Pahayag ni Mang Honorio na labis ang panghihinayang ng kanilang pamilya dahil 7 taon na niyang alaga ang kalabaw na ginagamit sa pangangaryada at pagsasaka. Nakapag-blotter na rin umano sila sa barangay at pulis, ngunit hanggang sa ngayon ay wala pa ring update kung sino ang mga suspek para mapanagot sana sa nasabing krimen. Wala silang itinuturong sinuman na posibleng may kagagawan ng insidente, pero pinaniniwalaan silang sanay ng magkatay ang gumawa nito dahil tanging laman loob at butot balat na lamang ang kanilang dinatnan sa kanilang kalabaw. Ayon pa kay Honorio, sana ay matigil na ang ganitong mga insidente na nakakaperwisyo sa buong kabuhayan ng magsasaka dahil ito ang gamit ng nagsasaka para sa trabaho na kailangan ng buong pamilya. Upang masigurong handang tumugon anumang oras ng emergency, isinagawa ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas ang taunang PNP-wide Inspection of Disaster Response Equipment nitong umaga, May 21, 2025. Sabay-sabay na ginanap sa Nepo Gymnasium sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, sa pamumuno ni Police Colonel Ferdinand De Hermino, Provincial Director NEPO, upang matiyak ang parehong kahandaan ng mga tauhan at ang functionality ng disaster response equipment. Ang inspeksyon ay pinangunahan ni Police Colonel Hermino ang lokal na inspeksyon sa Nueva Ecija Police Provincial Office na sinamahan ng command group at staff. Sinundan ito ng basbas ng Search and Rescue o SAR equipment at personnel na pinangunahan ni Reverend Father Marlo N. Cruz. Sa mensahe ni Police Colonel Hermino, pinagtibay nito ang pangako ng NEPO sa paghahanda sa sakuna at dedikadong serbisyo publiko. Binibigyang diin ng inisyatiba ang nagkakaisang pagsisikap ng PNP na tiyakin ang pagiging handa sa operasyon at ang pagiging maasahan sa pagtugon sa mga emerhensiya at natural na kalamidad, lalo na sa pagsisimula ng tag-ulan sa bansa.
Nagpulong ang Provincial Interagency Monitoring Task Force PIMTF at ang CFLGA team ng DILG Nueva Ecija para sa Exit Conference para tapusin ang Fiscal Year 2025 Child-Friendly Local Government Audit o CFLGA kamakailan sa DILG Nueva Ecija Provincial Office sa Cabanatuan City. Ang aktibidad ay nagbigay ng pagkakataon para sa PIMTF na talakayin ang mga hamon at gaps na nahaharap sa bawat indicator ng pag-audit at ang mga potensyal na interbensyon na maaaring matugunan ang mga ito. Binuo ang isang action plan upang tukuyin ang mga interbensyon sa bawat kinauukulang lugar ng pamamahala at mga tagapagpahiwatig na maaaring ibigay ng PIMTF upang tulungan ang mga LGU sa pagpapabuti ng kanilang pagganap sa mga pagsusuri sa hinaharap. Ang isang positibong pagtaas ng mga pumasa mula sa CFLGA noong nakaraang taon ay nagpapahiwatig na ang mga LGU sa lalawigan ay umuunlad sa pagpapatupad ng mga programa, proyekto at serbisyo na nakatuon sa bata sa mga lugar tulad ng kalusugan, edukasyon, proteksyon at pakikilahok tungo sa isang kapaligiran kung saan ang mga bata ay maaaring mabuhay, umunlad, maprotektahan at makilahok.